Hello sa inyo mga kapakners! <laughs> Magandang araw sa inyo. Tara at tayo ay may papasyalan na naman ng magandang pasyalan dito sa bayan ng Mulanay mga kapakners. Ipapakita ko sa inyo at ito naman ay ngayon ko pa lang din mararating. Pero ito ay naririnig-rinig ko na eh. Shout out po, shout out. <laughs> Dito kami dumaan mga kapakners sa Lumang Pier. Hindi ko alam kung kami dumaan ay din sa may Sagungon, doon sa may bagong karsada. Tara at sama-sama na nating tuklasin kung ano yung tinutukoy ko sa inyo mga kapakners. At may maganda raw pasyalan. Tapos din may nanunungkit pa ng Star Apple. Star Apple baga nga ni <laughs> or ano? Tapos si brother ay mangunguha ng bayabas, ay sobra ng masarap. So papasyalan na natin. Nauutal na pati ako. <laughs> Ay nako, grabing lakaran na itong ating dinadanas. Sana naman ay maganda yung ating pupuntahan at yun daw ay yung natulong tubig. Ay hindi ko naman yun alam. Tsaka yun sa tagal ko na din sa Mulanay ay ngayon ko pa lang talaga mapupuntahan yun. Kaya napasabak tayo ngayon din sa mahabang <laughs> lakaran. <laughs> Siguro may daan din ni maiksi lang. Kami lang siguro nagpapakahirap. Ay ang layo talaga naming nilakad. Pero okay din naman ito. At nang yung ating taba ay medyo nabababa ng kaunti. <laughs> At may nadaanan kami din yung puro pandan. Oh, yan oh. Grabe, oh, dami. Sobra ng mabango. Oh. Ay, anong sarap niyang isalang sa sinaing. <laughs> At nagpatuloy ang ating paglalakad mga kapakners at nakarating kami din sa white, <laughs> hindi ko alam, white beach ay puro bato man. Puro puting bato man ito. <laughs> Dadaan muna kayo din mga kapakners. Oh. At talagang yan ang ganda ng aking nilalakaran. Tingnan pa ninyo. Oh. Yan oh, puro bato. Walang buhangin, puro batong puti. Pero yan ang ganda ng dagat mga kapakners. At malayo pa yata yung aming pupuntahang natulong tubig. Eh, ini-enjoy lang namin ni Kuya Ryan Vlog ang <laughs> aming dinadaanan. At tayo si kabrother, yun daw ay dinadaanan niya nung siya ay bata pa. Nilalakad raw niya yung Sagungon hanggang yan dyan sa Lumang Pier. So ngayon, tara, tayo naman ay gala din lamang. Ay ating pupuntahan ito. At sama-sama na namin ting panoorin mga kapakners at nang makita nyo yan, ito na. Charan! <laughs> Ang bilis, di ba? Nakarating na kami dito sa natulong tubig. Ay, nahanap ko yung natulong tubig. Ay, wala na. Kati man, oh, wala man, oh. <laughs> Ay, ano na tayo? Paano kita maliligo? Hanggang sa nakita ni Kuya Ryan Vlog mo rin nakasalpak din na malaking hose. Ay, titingnan natin kung natulo. At yun pala yung natulong tubig mga kapakners. So, may pag-asa. May pag-asang makaligo bagay ganito. At hindi na napigilan ni Kuya Ryan Vlog na sobrang initan na sa paglalakad. Golf ay layo ng aming nilakad. <laughs> Ever Yusip. Tapos dito mga kapakners ay mayroong Rebulto. Yan o. Rebulto ni San Pedro. Yan o. Ay grabe. Sobrang ganda naman pala din mga kapakners. Oh. Bagay na bagay siya ngayong paparating na summer. Ay grabe.
Sobrang ganda. Kaya lang isasuggest ko, magbangka na lang kayo kung kayo galing sa pier ng Mulanay. At ganyan adat na nyo, magdala pati kayo ng pagkain. <laughs> At di naman ay wala mang kabahay-bahay. Oh, di ni walang kuryente rin mga kapakners. Oh, yeah, yung isang galak na galak sa tuwa. <laughs> At nakarating din. Ay, sobrang ganda din yung mga kapakners. Oh. Ito ang Rebulto ni San Pedro mga kapakners. Oh, matatanaw niya sa tabing dagat. Pag natanaw niyo yun, ay di malapit na kayo rito sa natulong tubig. Oh, ay grabe, nililimas na ni Kuya Ryan Vlog mo. Sinisipagang magtanggal ng dahon at gusto yatang punuin itong mini swimming pool. Sige, punuin mo. At mamaya itutubog din ako dyan bagay ang layo ng nilakad natin ay. <laughs> May ginalat yan ng tubig. Ay, unlimited mga kapakners. Oh. Ay, libre sa kuryente. Hindi ka na mag-kinumpressor din oh. Tapos nagpaganda pa yung parang shower-shower na yun ay oh. Grabe, sobrang aesthetic. Meron din ng isang cottage yan, oh. May isang cottage yan. Uhiya lang ang baon. <laughs> Food trip muna si utoy nyo ng uhiya. <laughs> Habang ini-enjoy ang napakagandang view din eh. Oh, tingni pa naman. Oh, sobra ng maganda ito. Yan ang ganda mga kapakners. At oh, yan man din yung hose na natulo. Isasalpak mo lang yan dyan. Meron na kayong instant shower. <laughs> Hanggang dito lang muna. Thank you for watching. Bye-bye!